Naging pahirapan noong nakaraang taon ang pagbisita sa mga pampublikong sementeryo sa Davao City dahil sa walang tigil na pagbaha. Ngayong Undas 2023, nababahala pa rin ang mga residente at mga dadalaw sa mga sementeryo ng Sasa, Tibungco at Panacan Public Cemetery dahil sa posibilidad na baka umulan o bumaha at gaya ng dati, hindi nila mabisita ang kanilang mga mahal sa buhay. Samantala, meron ring maagang bumisita sa puntod ng kanilang pamilya sa araw na ito at sa panayam ng DXDC RMN Davao sa isang Elizabeth Ia, napagdesisyonan niyang bumisita ng maaga habang maayos pa ang panahon at hindi pa siksikan ang mga tao. Sa ngayon, nakadeploy na ang ilang kapulisan, security unit, task force, medical at rescue team at volunteers sa iba't ibang sementeryo ng Davao City. Nagpaalala rin ang Davao City Police Office o DCPO sa mga Dabawenyo na sundin ang mga polisiya o guidelines ng lokal na pamahalaan para sa maayos at matiwasay na undas. Kasama mo sa RMN na DXDC Davao, Radyoman Ivy Parido, Tatak RMN.